Oh, ikaw ba ang gwardiya rito? Ha? Ha? Bantayan mo maigi, ha?
Isko! Congrats!
Oh, ito.
Isko! Yorme!
Sayang.
Excuse me po.
Isipin mo
Go, pare, go.
Chairwoman. Alam mo ba first time ko magpapasok?
Ganda! Panalo! Pulis, pulis!
Pan ako dito.
Ay, arang lang. Tol, arang. Vloggers lang.
Boss, boss, pasok, pasok, pasok. Pulis, pulis. Si Chairwoman.
Guys, nandito tayo sa may loob ng Baseco Hospital. At makikita natin ang ganda nitong bagong ospital ng Baseco. Ang ganda.
Pag emergency ka na, iwasan niyo na. Iwasan niyo na.
One side. Okay na.
Chairwoman. Si Ninapin ng Gobernador. Ito. Kilala mo sa pamilya. Sa agency natin. Siya na ang head ng hospital. Sige, air condition. Giginawin lahat ng pasyente dito. Sa harap. Dito.
Panalo.
Yan.
Siyempre sa Baseco may ganito.
One up, one up.
Kasi dati siyang chairman, di ba? Chairman siya ng Tondo.
Rivera.
Galing.
One side lang, one side, one side. Basta wag mo una. Kaya lang ginawa ko ka Dennis.
Takot siya sa'yo. Panalo.
Hindi mo akalain ganito yung tsura nito, di ba?
Ayun na yan.
Pero naalala mo,
Baseco may ganito.
Oo, di ba sinimulan natin nung araw, di ba? Bago durugin ulit.
Katatapos nung
Diba sayang? Mag-overnight dito para nasa hotel.
Pero iba yung ano.
Gusto mo ma-admit ito?
Ang ganda ng ospital ng Baseco, sir. Oh, ang ganda po. Yun, nagulat eh.
Hindi ka naka-prepare.
Hindi mo alam ano yung sasagot.
Sabi ni Maning, oh. Sabi ni Maning, oh.
Tulala bigla eh.
May elevator. Wow! May elevator pa, mga kababayan. Parang hotel.
Sino ang gusto?
Si James daw.
Morgue.
Testing yan.
Sino ba pwede rito?
Teka lang.
Hanap tayo. No, aircon.
Marami ang hanap.
Pwede ka na ngayon mag-alternate. Di ba? Oo, kasi para yung wear and tear niya. Kasi makukwenta mo naman yan. Pagka mag-ang foot traffic, apat agad ito ng linggo. Ano ba naman yung dalawa tirahin mo? After 8 hours, patay, yung dalawa naman.
Dapat po sa regular Bata natin.
Kaya lang may malasakit.
Sa PMS. Pinababalik ko yung pati sa ospital ng Maynila. Yung meeting ko. Branded yan. Yung beverage.
Lakas talaga ng aircon.
Reward. Yung mga
Gogo lang.
So, umakyat tayo ng ano, second floor na tayo.
Award naman daw to. Ay, wow. May mga ano na pala.
Lahat yan, ginamit natin sa
So, kompleto na pala, ano, may mga award na rin.
Ay!
Sinabi ko na, delikado pa yan, tinetesting.
Yan, may mga award na.
May kasama ko si Ken eh. Di papayag yung mga DDS na hindi yung sigurado.
Kulang na lang pala ito sa latag.
Red, ano masasabi mo sa ospital ng Baseco?
Actually, nakita ko dati. Yung ginagawa ko.
Pero ngayon,
Is one na. Gusto mo example sa morgue?
Gusto mo, Reds? Gusto mo masubukan?
So,
Ah, malawak na dito. Ito ang mga room. Mga pasyente.
Magkano na ba sa metro? 3, 3, 8, sa araw.
Pag nanganak ka sa metro, parang metro.
Hindi sa kayo yung
Yes.
Sila.
Hindi na sila maano sa hilot.
Kasi ano yung tawag doon? Prenatal, postnatal. Ano? Bago mga anak at saka pa.
Prenatal.
Tapos, lahat ng bungal, patira na natin sa oras. Kasama sa plano yun eh.
Kaya naman ako sabi ng mga pasyente.
Hindi na lalabas ang mga taga-Baseco.
Ang
Hindi nga makapaniwala kanina sa interview eh, na isang barangay, isang ospital. Kanina, yung sa DZRH sa Reference ko, hindi kasi malaki yung community. Kaya nag-dedicate kami ng isang ospital lang sa
Para hindi na po maano sa traffic. Sa emergency.
Vascular, emergency, stabilize.
Sabi lang
Biyahe natin ngayon. Doon sa Bicol.
May ambulansya na
Saka nanghingi ako kay Presidente ng ambulansya. Binulong ko na kay Robles, sabi ko, nainggit ako, namigay si Presidente, 387 na ambulance. Ay, bumulong na rin ako, baka may proposal ako sa advisor. O sabihin mo, sabi ko, Mel, okay daw. Sabi ko, humingi ako ng dalawa. Hopefully, dalawa maibigay. Para dito ko na lang isagawa. Kasi may mga ambulansya na kami ron.
Hindi po.
Pagka wala pa naman, eh, makukuha pa naman tayo. Pero nag-request na. Kasi ang PCSO, dito na itatayo sa Maynila. Yes, main office. In San Marcelino. Yung sa Manila Police District, yun, may malaki doon na lote.
Adamson, boss.
Yung main office. Hindi, dito lang. Dito lang sa yung hotel. Prince. Ginagawa lang. Nila Relion.
Kay Nathan, Chairman Nathan.
Ah, yun. Swerte ng barangay niyo. Oh, isang kembot lang niya yung PC.
PCS, lapit.
Pag nakita to ni Chairman Mel, matutuwa yun. Pati ng pillar, matutuwa ang pillar.
Hindi na nakabubuo.
Hindi ka na, okay na. Jay, ikaw. Okay na po.
Okay. Halika. May sariling banyo. Good. May stainless na. Para pagtama nung ano. Private. Ano, isolated. Isolation. Pag sumasolo siya.
Operating room.
Ano, Kenneth? Solid pa.
Yan ang page.
Patuloy ka daw.
Hindi mag-i-stop.
Doon ang tusok yun eh. Dito lang tayo, dito lang. Dito lang para maganda yung view. Kaya lang ginawa namin sa Coffee Dos para maganda sa
Lahat ng oxygen sa
dito lang.
Taas ang haba ng wire, ang tubo.
Hindi na mababasag yung mga tiles natin.
Pressure.
Yan ang professor.
Hindi niya lang
Kaya ito yung ano, para
Hindi niya lang problema sa
Kaya
Sulit yung malikot lang niya.
Nagkaganyan.
Ay, ikaw sa'yo, che.
Pwede naman ito po. Yung sa
Hindi, nasubukan ko na yun.
Maswerte ng ward nila ha. Aircon.
Ward, third floor.
Centralized.
Ah? Oh. Sana madagdagan din yung ano sa Tondo.
Ito yung sa pinag-uusapan ng mga pinag-uusapan. Conference room. Now you know.
Now you know. Parents pala to, parents. Conference.
Conference room.
Oh, okay. Conference room.
Eh, Sa'yo eh.
Diba? Tapos na.
Hinihingi ko service. Baka gusto mo mag-donate ng kurtina.
Ako, magdodonate na.
Lista niyo na pa.
Ayun nga. Sabi niya, ayun na yun, sabi niya.
Ganon yung vlogger.
Pwede pala. Pero yung mga tagalinis.
Pwede pala may ganito.
Oo, oh, yun. Pwede yun. Tama yun.
Biro mo ang daming bubuhay na tao.
Tama yun.
Sa akin eh,
Lamig.
Tao,
Ito na.
Ilan lang tayo? Morgan na.
Biniks yan. Ah, nasa
Ang gera to, Andres, ah.
Tinetesting ko lang to.
Generator. Laki nito.
Oh, atras, atras, atras.
Private na to.
Hello, kuya. Kita ka doon para ma. Sige ba?
Kahit nga kanina nung ini-interview ko doon magkakano, may kayo tayo hospital sa isang barangay. Saka yung mga basic okay, tuloy ang check-up.
Wala na lalapit sa'yo. Eh, hospital na to eh.
Bata. Yung hindi na magka-collab sa Andres, hindi na magka-collab sa Gaspe.
Bigyan kami ng mga Puta to, kita mo yung traffic sa labas, di ba?
Lalaki ang populasyon nito eh. Dito lang kahit paano mababawasan mo na yung
Bago kami ilabas, yari na yun.
Lalakas yung loob ng mga Nadami nga yan. Dali, libre mo yung paanakan ni Yorme. Gusto mo i-aircon pa kita eh. 9 months after. Madami na ng tao rito. Lalaki ang populasyon dito. Masaya, masaya. Masaya, masaya ako kasi pinaghirapan natin, pinaglaban
Boss, sa probinsya,
Yung pinag-irapan natin.
natin.
Ngayon, pag nakita ko, yung balahibo ko. Ang layo ko sa dati.
Masaya, masaya.
General Hospital na
Gusto daw niya sa unang
Thank you. You will have our full support. The NHA and city government. With all honesty. Really.
Hindi rin magtanim to.
Thank you sa inyo. Masaya ako para sa inyo. Sa totoo lang. Oh, malapit na desisyon ninyo. O yung ready na sa akin si Jen. Sabi ko, so, init na. May bisita ko na ngayon. Excited na kayo.
Basta hindi pa yun.
Lahat ng facility, bigay na rin niya para sa inyo. Totoo lang.
Hello.
Picture tayo. Picture dyan sa gilid na lang. Picture tayo. Bilisan mo, bilisan mo.
Ipin, ha? Oh, meron ng dentista dito. Maayos yung ipin nyo. Meron nakalaan. Maayos ang ipin mo. Wala pang gastos.
Oh, bawal daw ngumiti yung walang ipin.
Kuya, patakpan yung mukha namin dyan.